Ang WiKAHON ay nakabatay sa panitikan. Sumasalamin ang mga seleksyong nakapaloob dito sa iba't ibang karanasang may katuturan at mga kaalamang sumasaklaw sa iba't ibang asignatura. Kaya naman, maaaring magsilbi ang mga ito bilang mga natural na mapaghuhugutan ng mga araling pangwika. Kabilang dito, ang ginabayang pagbasa. Sa programang ito, tinitipon ng guro ang mga batang may pare-parehong nibel ng kakayahan at tinutulungan silang paunlarin ang kanilang mga kasanayan sa pagbabasa tulad ng pagtukoy ng mga salita, tatas at pag-unawa sa binasa. Sa bawat pulong o session, naipapakita ng guro kung paano basahin ang mga salita at tukuyin ang mga kahulugan nito gamit ang mga angkop na teksto o sanaysay na akma sa kakayahan ng mga mag-aaral. Mainam na gamitin para dito ang WiKAHON sapagkat may mga nakalaan ng seleksyon para sa iba't ibang antas ng kakayahan. Magiging madali na para sa guro ang pagpili ng mga teksto o seleksyon na gagamitin sapagkat nakaayos na ang mga ito sa iba't ibang kategorya. Nakatutulong din na ang bawat seleksyon ay may kaakibat na mga gawain na maaari ding magamit ng guro sa paghahasa ng mga kasanayan sa pagbabasa na nangangailangan ng gabay. Isa-isahin natin ang mga hakbang sa pagsasagawa ng ginabayang pagbasa gamit ang WiKAHON. Unang hakbang, pagtukoy ng mga mag-aaral at pagbuo ng mga pangkat. Bago gawin sa klase, aalamin muna ng guro kung aling mga mag-aaral ang nangangailangan ng ginabayang pagbabasa. Kung mangangailangan ng higit sa isang grupo, pipiliin muna ng guro kung aling mga mag-aaral ang kabilang sa bawat grupo. Ikalawang hakbang, pagpili ng seleksyon at pagtakda ng panahon para sa ginabayang pagbasa. Itatakda rin ng guro kung aling seleksyon mula sa WiKAHON ang akmang gamitin at ang panahon kung kailan maaaring gawin ang ginabayang pagbasa ng grupo sa klase. Ikatlong hakbang, pagtipon ng isang pangkat at pagbabasa ng teksto. Sa klase, kapag natipon na ng guro ang mga mag-aaral, ibibigay niya ang mga kopya ng napili niyang teksto o sanaysay. Ito ay maaaring basahin ng tahimik, mahina o salitan ng mga mag-aaral. Maaari din namang ipakita ng guro Ang wastong pagbasa sa mga salita na nasa isang teksto o sanaysay bago ipabasa sa mga mag-aaral. Ikaapat na hakbang, pagtalakay ng binasa. Pagkatapos, magkakaroon ng maikling talakayan upang higit na magkaroon ng pag-unawa sa binasa at mabigyang kahulugan ng mga salitang maaaring bago sa pandinig ng mga mag-aaral. Ikalimang hakbang, pagsagot ng gawain. Ibibigay rin ng guro ang mga gawaing kaakibat ng napiling seleksyon mula sa WiKAHON upang lalong mapaunlad ang kakayahan sa pagbasa at maging sa paggamit ng wika ng mga mag-aaral.